I-discuss naman natin ngayon mga boss itong isa sa importanteng command sa AutoCAD, itong layering, no? Ito pong layering, napaka-importante po nito kasi dito karaniwang sineset yung mga kapal ng line, yung mga kapal ng kahit na anong object. Tapos yung line type, madalas dito rin sineset yung iba pang gamit ng layer, yung pag on and off, no, pag freeze, pag tow, no, at iba pa, no. I-discuss natin ito step by step. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag niyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe, no. Pero isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung pag-discuss natin sa layering, no. Ito pong ginagawa natin dito kahit na ano pa kulay. Halimbawa, maglaline ako rito. Tapos magsi-circle at kahit na anong object ang gawin natin dito. Itong layer ng mga ito is layer 0. Ito po siya, no? So, layer 0 lang po yan. Kung titingnan po natin, kung ililist natin yan, ang lalabas dyan is layer 0 po, no? Ito yun, no? Layer 0, no? Ang paraan para makagawa tayo ng layer, kasi kaya natin lalagyan ng layer yan, siyempre kung yung pader, lalagyan natin ng pangalan, wall, tapos yung mga dimension, lagyan natin ng layer, dimension, tapos yung mga window tsaka doors, lalagyan natin ng layer name, no? Doors and windows. Para pagka ayaw nating i-print, no, pwede nating itago, pwede nating ibalik. Tapos pwede rin nating i-set, no, yung mga kapal, no, ng technical pen ng mga object na yan, o kaya yung tinatawag na line weight, no. Napaka-importante po nito, no. So ibig sabihin lahat ng ginagawa natin dito, kung hindi tayo gumawa ng layer, abay layer 0 yan, kahit na kumuha pa tayo ng ibang kulay dito, layer 0 po yan. Kasi yan yung default layer ng AutoCAD, no? Ngayon, para makagawa po tayo ng layer na gusto natin, pero sa totoo lang pala boss, no, sa actual job, meron na pong template, no? Merong standard layer yung mga company, no? So gagamitin nyo na lang.
Kaya sa actual job, iba po, no, dito sa pag-discuss ko dito sa topic na ito, wala pong layer na available dito kung hindi lang 0 at saka yung default, no? Ayan po 'yon. Pero sa template, yung mga company meron ng standard layer, ilo-load nyo na lang, no? O i-open nyo na lang tapos drawing na kayo ng drawing, no? Pero dito sa topic natin ito, wala po tayong nakaload na layer, no? For the purpose na ma-discuss lang yung layer, ayan po yung tatalakayin natin dito, no? Hindi po ako nag-load, no, or nag-open ng template. So para makagawa tayo ng layer, o i-type lang natin ang shortcut command kasi ng layer is LA. And then enter. Ayan, no? So dito, ang default layer is 0. Ayan, no? So meron rin deep points. Ngayon kung gusto natin gumawa ng panibagong layer, mag-a-add lang tayo. Okay, click natin ito. New layer, no? Ayun. Then type natin kung ano yung layer na gusto nating gawin. O, halimbawa, gagawa ako ng wall o pader, no? Siyempre, pwede nating lagyan ng layer name wall. Ayan, na. Tapos, pwede rin nating iset yung kapal niya, yung technical pen o yung tinatawag na line weight. So, click lang yon. Ito na yung kapal, no? Ito yung mga kapal ng line pag pinrint, no? Halimbawa, kunin ko yung 0.3 sa wall, then okay. So, ito na yung mga boss, no? Tapos, yung line type, no? So, ang default line type ng layer is continuous, no? So, pag kinlik natin ito, continuous siya, pero pwede tayong mag-load, no? Ito yon. Ito yung mga line type, no? Halimbawa, gusto nating ilagay na line type, hidden line, no? Click lang natin yung hidden, then okay. O, tapos click lang uli, then okay. Ito yon. So, magiging hidden line yung wall natin pagka ginawa natin, no? Pati yung kulay, pwede nating iset, no? Dito sa color. Ito yon. Halimbawa, ang gusto kong kulay ng line natin o ng wall pala natin, no? Halimbawa, kulay cyan siya. Ito yon, no? Ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. By numbering po yan, no? Hanggang dito sa, ayun, ang dami, no? 100 plus na. Halimbawa, cyan, click ko lang siya, then okay. So, ito yung wall natin, no? Kung gusto ba natin gumawa ng ibang layer, click lang uli ito.
Ayun, so kung yung dimension ang gusto nating lagyan ng layer, type ko lang dim for dimension, no? Then, lagyan natin ng kulay. Halimbawa, kulay yellow yung dimension. Then, okay. Ang color, ang line type niya, mas manipis siya. Halimbawa, 0.18 lang. Then, okay. Tapos, yung line type niya, continuous siya. Then, okay. Ito na yon, no? Pag okay na siya, ngayon na meron dito, pindutin nyo lang itong set current layer, no? So, click nyo lang. Pag gumawa tayo ng line dito niyan, o kahit na anong object, naka-current layer tayo sa wall. Ito yan, no? So, pag kinlose ko ito, ito na siya, no? May current layer tayo nakalagay sa wall siya, no? Tapos color cyan, line weight niya, no? Ito yon. Tapos yung properties niya, line type, ito yon, no? Kaya pag gumawa tayo ng line dito, halimbawa ito, wall ito, ito yon. Ayun na yun, meron na siyang line type, no? Halimbawa, 10 meters yan. Tapos, 4 meters ito, 5 meters ito, 3 meters ito, tapos 5 meters uli, close. Itong ginagawa natin ito, layer wall na ito, no? Ngayon kung gusto nating ilagay naman dito yung dimension, pwede na nating iset yung layer dito. Ito yon, kunin natin yung dim, no? So, yung gagawin natin dito niyan, naka-layer dimension na, no? Kailangan na ibabay layer natin, no? Para kung ano yung color ng layer dimension, ganun din yung color ng ilalagay niya, no? By layer, no? So, pag nag-dimension ako rito, halimbawa QD, layer dimension na ito, no? So, click ko lang ito. Ayan yan, no? So, naka-layer na yan, no? Sa actual job kasi, sineset na yung layer bago ka gumawa ng mga object, no? Ayan, no? Ito, may layer dimension na ito, tapos ito naman, may layer wall na yan, no? Ngayon, para ma-check natin kung meron na layer ito, pwede naman nating i-type yung list, gaya ng ginawa ko kanina. Enter, select lang ito. Then enter. Ito yan, no? Layer dim, no? Ito naman, Layer wall. Ayan, no? Pwede rin namang makita rito, no? Pag kinlik nyo siya, lalabas naman doon, no? Ayan yan. So, ayan, meron na tayong layer, no? Ang maganda pa sa layer, pag pinrint yan, ito, kapal nito is 0.3. Ito namang dimension, ang kapal naman niya is 0.18, yung sinet natin kanina, no? Ang maganda pa dito, no, sa layering, kung gusto nating i-off, no, ayaw makita, no, yung dimension, pwede nating i-click yung turn off. Ito yon, nawawala, oh. Pag pinrint yan, hindi mapiprint yung dimension, no? Pwede rin nating ibalik. Ayan, no? Unlike kung walang layer yan, kung ipiprint mo yan, o, kailangan mo munang i-erase, no, yung dimension. Unlike kung meron na siyang layer, pwede mong i-on and off, no? O, click lang natin ito. Pwede rin yung freeze and to, no? Ito yun, no? Freeze and to. Ayan, no? Ayan yung maganda, no, sa naka-layer siya, no? Pwede rin nating i-lock. Ayun, kung ayaw nating ma-erase yung mga object na merong layer, pwede nating i-lock. Pag in-erase natin ito, yung nakalock na layer, hindi ma-erase yun, no? Ayan, no? Hindi na-erase yung nakalock na layer, no? Ayan yung kagandahan pa ng layer. Kung gusto nating ibalik, no? Unlock lang natin. Ayan, no? O, parang review, kung gusto natin gumawa ng layer, halimbawa, meron tayong furniture dito, no? Gumawa tayo ng layer na furniture, LA. Tapos, click lang natin itong new layer. O, type natin dito, furniture. O, halimbawa, furnitures, no? Tapos, lagyan natin ng kulay, no? Color, ito yon. Halimbawa, green. Tapos, okay. Tapos, yung line type niya, halimbawa, continuous siya. Tapos, yun namang line weight niya, click lang natin dito, yung technical pen, no? Yung kapal ng furniture pag pinrint, no? Halimbawa, 0.20, then okay. Ito na yon, no? Then, i-close natin. Pwede natin i-set yung current layer, no, to furniture na para hindi na tayo mag-click doon. O, ito yon. Then, close lang natin. So, lahat ng gagawin natin ngayon dito, layer furniture na yan, no? Ayan, na. So, layer furniture na yon. Halimbawa, meron akong furniture pa uli dito. Tapos, sa furniture dito.
Para ma-check natin, kung gusto nating i-off yung furniture, ayaw nating ma-print, click lang ulit ito. Ngayon, click lang natin yung turn a layer on and off, no? Ayun, no, nawawala, oh. No, pwede nating ibalik. I-on lang natin. So, ayan yung kagandahan ng layer, no? Unlike kung wala nga tayong layer, kailangan pa nating i-erase yan, no, para hindi ma-print, no? Ngayon na halimbawa may layer na ito, gusto nating baguhin yung line type nitong wall na ito. Click lang natin itong layer properties or pwede tayo mag-type LA, no? So, baguhin lang natin dito yung hidden, palitan natin ng continuous. Then okay. Yun, automatic na bago siya, oh. Ayun yan, no? Kung halimbawa gumawa kayo ng object dito at hindi nyo nalagyan ng layer, wala namang problema, no? I-select nyo lang yung gusto nyo lagyan, then click nyo lang ito. O, pindutin nyo lang ito. Halimbawa, gusto nating furniture. Ito na yon, no? Kailangan iset nyo lang sa by layer, no? Para yung kulay niya sundin. O gusto niyo lagyan ng ibang layer ito, parehas ng wall. Since meron ng layer wall dito, pwede nyo i-MA na lang or match properties, no? Select ito and then ganun na lang, no? I-match properties nyo na lang. Layer wall na rin ito niyan, no? Para ma-check natin, pwede nyong i-off yung wall. Ayun, so nawawala, oh. Ayun, no? Ayan yung kagandahan ng layer, no?